Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So, panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo for today. So, ang gagawin natin is, as you can see, banner. And yes, ang banner na gagawin natin is about spa. For example, meron tayong client na nagpapagawa ng banner pero ang business nila is salon or um, spa. And so, namili lang ako ng template dito kay Canva at magka-customize lang tayo. And then, babaguhin natin yung color and then yung ibang mga details, babaguhin din natin. Siguro may iba akong hindi na aalisin dyan. No? So, let's start. So, samahan niyo ako hanggang sa matapos itong video tutorial. Okay, so, baka yung picture, uh, baguhin ko siya. Hmm. Wait lang ah. Tingnan muna natin kung paano siya naka-ano. Ah, nakaganyan pala siya kanina. Okay, so magpalit muna tayo ng yung pinaka-page niya. Ano bang kulay ng pinaka-page niya? Ah, okay. Baka hindi na lang natin siya palitan. Naka, ano ba to? Naka-light. Ah, naka-green pala siya. Una, try muna natin magpalit ng mga kulay. Pink. Next is, oops, nawala. Ito, yellow green ay, and then, yung isa pang green, very, very light. Ayan. Tapos, ito, ayun. Background siguro to, no? Let's see. Naka-gradient siguro siya. Hindi pwede. Magko-contrast yan. Pero feel ko na yung kulay na yun. Ang dami nating papalitan mga kulay. Yung iba, wag na natin palitan pala. Okay, ang ipapal ang ilalagay natin dito sa Indulge in Pure Relaxation. In Pure Relaxation pala. Relaxation. Siyempre, kailangan natin yung pahabain ng ganyan. And mag-a-adjust tayo ng size. Siguro, ikat natin to. Yan, tapos maglaki lang tayo. Bawasan din natin yung kanyang line spacing sa bawat word. Then, liitan pa natin siya. Yung font, guys, parang hindi ko na ito babaguhin. Tapos, ang ilalagay natin dito, escape to serenity and rejuvenate your body and soul. Escape to serenity pala. I'm so sorry. To serenity and rejuvenate. Rejuvenate Your body and soul. Feel ko may effects, ay may line spacing to. May letter spacing siya. So, alisin natin. Tapos, kailangan mas maliit siya compare dito sa ito. Tapos, ito guys, uh, less natin yung transparency. Parang gusto kong palitan yung font niya ng black. O mas darker pa sa green. Yung photo, detach image. Magpalit tayo. Ayan, dyan na lang siya tama. Ito, dyan na lang. Ayan. Tapos, ito gagamitin kasi natin to. Pero ang ilalagay natin dito is special offer twenty percent. Palitan natin ng black. And then ito, palitan natin siya ng pink. Ang ipapalit pala natin dito ay light green. Yan. Ang ganda niya. Then yung mga sulat, palitan natin siya ng black or white. Maganda pa pag white. Oo, mag-white na lang tayo. twenty percent. Parang gusto ko itong lakihan. Kasi may ilalagay pa tayo dyan na ibang mga wording. Lakihan natin itong sa special offer. twenty percent on your off your first visit. twenty percent off your first. Ihigop natin yung twenty percent off para ma-center natin sila. Tapos, special offer, try natin na lakihan pa. Pati itong si first visit. Your first visit. Ayan. Okay. So, palitan din natin yung kanyang uh, parang kinemerut. Kinemerut. Ito, gusto ko siyang i-edit kasi gusto ko siyang gawing green. Kasi hindi pala natin siya ma-edit. Okay, okay lang naman. Tapos, our services, aromatherapy massage, hot stone therapy, yes. Hindi ko alam kung tama yung kapag pag-pronounce ko. Then, aalisin natin tong mga, uh, tawag niya, mga prices. Tapos, ito, ay maglagay tayo ng, oops, spacing line. Okay. Okay na ako dyan.
Tapos, ang ilalagay natin is, because you deserve the best care. Ay, hindi. Dito na lang natin siya sa dulo ilagay. Okay. Kasi ito, i-center natin. Tapos, lakihan natin ito. Then, i-bold natin siya. Yung spacing niya, alisin natin. Magbawas tayo ng spacing dito. Lakihan pa natin ito. Ito pala, ay lagyan natin siya ng effects na outline or hollow. Hindi, outline na lang. Then, ang ilalagay natin dito na outline niya is white para hindi maganda. Black. Tapos, yung color niya is gawin natin light green. Alright. Hmm. Okay. Okay na yun. And then, after that, ang ilalagay natin dito is special promo, special offer twenty-first. Hindi pala. Habaan natin ito. And then, maglagay na tayo ng contact information. Ang address is, for example, ang address is one two three Blissful Lane, Relaxation. Relaxation City. <laughs> Then, ayan, kunyari yan na rin yung number niya. Palitan natin ito ng kulay. Gawin natin siya medyo, ooh. Okay na ako dyan, hindi ko na aalisin yan. Ito din, gusto kong palitan to. Gawin natin siyang dark, dark pink and then maroon. Ito yata, ano, no? Ay, hindi green pala, sorry. Ay, hindi, okay na pala. Ito pala yung, yung font, font pala ang gagawin natin light green. Dark pala to. Sorry. I-like natin yung pink dito kasi hindi siya masyadong kita. Tapos ito, i-green natin siya. Ayan. Okay. Wala kasi siyang gradient, no? Ayun, may gradient pala siya.
Ayan. Try pa natin. Ayun oh. Pati ito, palitan na rin natin to, guys. Try na natin ito. Hindi ito. Yung violet. Ay, yung violet. I-gradient na din natin siya. Ayan. Ang nakalagay pala dito, guys, yung name ng ano. For example, yung name ng, ng spa. Serenity Spa. Tapos, lakihan natin siya. Kailangan malaki talaga siya. Okay na yan. Okay na siguro to, no? Itong line, gusto ko rin palitan ng medyo pink na dark. Ganda. Nagustuhan ko yung color. Color? Anong kulay to? Ano to ulit? Ayun, bakit wala dito? Hmm. Ah, hindi siya mapapalitan. Sige, okay na yan. Ayan. O, sige, ganun lang siya kadali, guys. Kapag mag-ano tayo, magko-customize tayo ng template kay Canva. Diba? Napaka-easy. Super easy. Ayan, okay na yan. So, umuulan na naman. Okay. So, sa akin, okay na to. So, meron na tayong banner. So, ganyan lang kadali gumawa ng banner kay Canva. Lalo na kung magko-customize lang kayo. Pero as always, lagi kong sina as always. Pero as always, what I said, <coughs> kung meron naman kayong naiisip or yung client nyo meron silang gustong sariling design, go for it, sundin natin sila. Pero kung uh, nagsabi sila na pwede mo ba kami bigyan ng sample, so gumawa kayo at least three, and then papiliin nyo sila doon for final layout. Or kaya naman, uh, kung walang pumapasok na idea sa isip ninyo, ang gagawin ninyo is mag-search kayo kay Google or kay Pinterest. Then, yun na lang yung gawin ninyo, ninyong inspiration or guide kapag gagawa kayo ng layout kay Canva. So, meron na tayong banner for spa. Ayan. So, yun lang guys. And then, open pa rin po kami sa aming partnership program, especially dun sa may mga printing business. And then, kung wala naman kayong sariling printing business, pero kailangan ninyong magpag, or may business kayo, then kailangan ninyong magpagawa ng tarpaulin, pwede nyo rin po kami i-message. Uh, pwede po kami gumawa ng layout para sa inyo, then print ready na po siya. So, ganun po ka-easy, no? Print ready na siya. Dadalhin nyo na lang siya, ipapakita nyo na lang siya sa mga trusted na printing services na kakilala ninyo. By the way, guys, uh, we're open din naman. So, we're planning din naman na magkaroon or mag-print na rin ng mga product na ginagawa namin. So, pwede na rin kayo magpa-print or umorder sa amin ng physical product na hindi lang siya digital product. So, yun lang guys, kung meron kayong question kay Graphic Design Daily, so kung paano yung partnership program na ino-offer namin, don't hesitate na i-message po kami sa aming Facebook page o kaya sa aming uh, email, reach out niyo po kami. Ganun din sa aming Viber. Then magre-reply, magre-reply po kami sa inyo. Pag-usapan natin kung uh, yung tungkol sa partnership program. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!